Oh, anong pangalan mo?
Jude Talawe?
Jude Talawe.
Mm.
Oh, magkaibigan tayo ha, kaya kita binigyan ng damit tsaka yung raincoat ko.
Pantalon, pantalon.
Oh, 'di ba? Kasi kanina nakahubad ka, 'di ba?
Mm.
Oh, mahuhuli ka pag mga tao dito, hubo't hubad ka, wala kang damit.
Mm.
Nakita kita kaya binigyan kita. So, okay, masaya ka ba?
Masaya po, masaya po.
Oh, tapos binigyan pa kita ng pangkain mo. Asan 'yon?
Ito po, 50.
Oh, 'di ba? Pasensya mo na 'yan.
Pasensya na.
Pero makakain ka na ha. Hindi ka naman na hold up ha.
Hindi po, hindi po.
Oh. Paano 'yan? Di mo alam kung saan ka uuwi.
Po?
Saan ka uuwi?
Diyan po sa kabila.
Alam mo.
Opo, sa kabila.
Oh, so hindi ka nawala ah.
Hindi po.
Kasi pwede kita i-report para maibalik ka sa bahay.
I-report talaga. Hindi po ako sa akin.
Okay, wala.
Wala.
O sige, paano yan? Mag-iingat ka ha. O sige, ano ulit pangalan mo?
Talawe.
Ha?
Talawe. Talawe.
Jude Talawe.
Ah, Talawe.
O sige, mag-iingat ka, okay?
Okay lang po.
Okay, thank you, thank you.
Hindi ko salamat sa sir.
O sige, sige na. Ayan, mga ate at kuya, hindi natin alam kung ano talaga yung totoong nangyari sa kanya. Nakita ko siya dito kanina, nadaanan ko. Eto, parting Valle Verde to, Pasig. Hubo't hubad siya, kaya inikutan ko. Kaya yun, binigyan ko ng isang t-shirt tsaka yung raincoat ko na pambaba. Kasi talagang wala siyang saplot nung maabutan ko siya. Kaya yun, sana makakain siya doon kahit papano doon sa binigay ko. At makauwi na siya na maayos sa bahay nila kung saan man siya uuwi. Pero hindi pa tayo dito natatapos. Baka kailangan natin i-report. Baka nawawala to eh. Kaya ipagdasal na lang natin mamaya kung ano. Eh, gagawa natin ng report kung may makakita man tayo na enforcer o ano, police. So yan muna mga ate at kuya, ako si Kuya Flor. Papasok pa ako sa trabaho. Bye!